Circuit six, Sir Baron.
Gimonitor ni Police Colonel Hansel Marantan, ang acting director sa D C P O, sa dakong screen sulod sa ilang command center ang gihimong roll call sa mga police station gamit ang handheld radio ug body worn camera sa mga pulis kaganihang buntag. Makita dinhi ang ka-high-tech sa monitoring ug reporting sa mga pulis sa ilang commander. Dinhi masuta ang sitwasyon sa lugar sa mga patroller kung ugali nga dunay mga insidente sa ilang area of responsibility nga makita tanan sa command center. Ang reporting pinaagi sa handheld radio madunggan sa tanang pulis nga dunay radyo. Pwede sab silang i-pull out o tawagan sa P R O eleven ug sa Kampo Crame.
To percentage, we can say eighty percent, but we are improving. Maybe in the coming days, ma, ma, ma-full uh, one hundred percent namin yan.
I conducted roll call to my monitor, all monitoring units. Currently, sir, there is no significant incident happened and no untoward incident happened in my A O R at Talomo Police Station, sir. How do you copy, sir?
Sa Talomo Police Station, mitubag sa tawag ni Colonel Marantan ang bagong commander nga si Police Major Genesis Uriel. Matod ni Uriel, dakong bintaha sa kapulisan ang gipatuman nga bagong sistema sa Police Regional Office eleven ug Davao City Police.
Actually, sir, ang paggamit gyud nato og handheld radio is mostly uh, advantage siya sa atong mga police officer sa field. First, mao gyud ang instruction ni atong regional director and atong city director na ma-implement ang tanang patroller, sir, is naay gunit na handheld radio. Since uh, ang atong R D is naay bagong programa diri sa Davao City na i-implement ang two minutes and forty-five seconds response time. So pag natay handheld radio, sir, isang pindot mo lang sa ma-push mo lang ang ano, ang radyo is makastorya na ka, sir, madunggan sa tanang patroller, sir.
Dakong hagit sab kang Uriel ang bagong tahas sanglit kini ang iyang unang higayon nga mahimong Police Station Commander. Kanhi Company Commander sa eleven oh first Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion eleven sa Davao de Oro si Uriel sulod sa hapit duha ka tuig.
So atong mga patroller, sir, anytime, sir, mm, anytime na nasa field is makatubag yun, makaresponde gyud anang two minutes forty-five seconds response time. Actually, every day, sir, natay simulation exercises og naa gyud tay um, correct na uh, sequence para ma-implement ang two minutes forty-five seconds na response time, sir. So, naa gyapon ta naa gyapon gina-implement karon na mobile app with the Zello mobile app. Mura gyapon siya handheld radio, sir, pero mobile app lang siya para especially na gud mga area diri sa Davao Region na uh, ang handheld radio man gud, sir, is na mga base radio na dili cover ang mga Mga far-flung areas.
Sumala pa ni Uriel, tulo hangtod upat ka higayon nagapahigayon og simulation exercise sa handheld radio ug body worn camera ang kapulisan sa D C P O gikan sa national, regional ug lokal.
Always niya siya gina kuan, ginasuot namo every time na mag-conduct mi og patrolling or naa may mga operation, ah, example like ah, sa drug buy bust, uh, pa- conduct patrolling within our area of responsibility.
Base sa record sa Talomo P N P, trenta'y nuwebe ka mga handheld radio ug tulo ka body-worn camera ang anaa sa ilang istasyon. Daanang gipasabot ni Marantan nga gusto niyang mag-level up ang mga pulis sa Davao City matag karon ug unya, hilabi na nga nagkamoderno ang teknolohiya ug panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.